Nextool Mini Flagship. So ito yung mini version ng sikat na sikat na multi-tool ng Nextool na flagship, no? So ito yung mini version niya. Actually, arguably, ano, ang Nextool, sumikat siya dahil dun sa modelo na ginawa niya na ang tawag ay Flagship Pro. So, bago natin buksan, tingnan natin yung konting specs, ano. So, ang mga importante lang naman dito ito, no. Ang dimension niya is, pag nakasara, no, 67.5 by 27 by 17.5 mm. Tapos, ang main material niya, meaning yung bakal niya, no, is 420J2. Yun yung knife. 420J1 yung other tools. And the weight is only 83 grams plus minus 5 grams. So, open natin. Alamin natin kung anong may offer sa atin ng Nextool Mini Flagship. Okay, ito siya. Oh, meron siyang ano, oh, meron pa siyang desiccant para hindi kakalawangin. Although ito naman ay highly resistant sa rust dahil ito ay stainless steel. So ito siya. Kulay green siya. May iba siyang available na colors, ano? Merong silver lang. Alam ko meron ding blue eh. Pero itong in-order ko para ma-review natin ay kulay green. Yan. Parang pine green siya eh. Ganun ang color niya eh. So, ayan siya. Meron siyang ano, oh, lagayan ng susi. Meron siyang, or pwede mong ilagay ito sa zipper ng bag or sa bag. Pwede mong gawing keychain. Kasi nga dahil ito ay mini, maliit lang siya. O, ganyan lang siya kalaki, oh. Ayan, para mas ma-envision nyo. Ganyan lang. O, ayan. Maliit lang talaga siya. Itong surface, alam ko ito, no? Itong kulay green na to, alam ko aluminum to eh. The rest of the material is stainless steel. So, open natin, no? Kung ano yung makikita natin dito muna sa labas. Bago ko ibuksan yung main tool, ano ba yung mga meron sa labas? So, ito. So, one is, ano to? Oh, this is the Phillips screwdriver. Ayan. Maliit lang siya.
Yung itsura niya, no, parang yung sa mga Leatherman, ganito yung style ng ibang Leatherman multi-tool na screwdriver, Phillips screwdriver, ganyan itsura niya. Ngayon, maliit lang siya dahil ito namang tool na to, hindi naman ito kasi meant para sa heavy duty repairs or heavy duty jobs. Kasi nga dahil maliit lang siya, pang ano lang ito, light duty. So okay, meron tayong Phillips screwdriver. Tapos meron tayong, okay, file ito, no? Criss-cross pattern na file. Sa kabilang side niya, parang ano siya, no? Parallel na file siya. And this one, parang ano siya, no? This will serve as your flathead screwdriver na maliit. At kung titingnan natin sa kabilang side, okay, ito. Oh, okay. Maganda to, no? Kasi combination siya. Meron siyang, ito, no? Ito. Can opener at pag yung ano niya, no? Yung dulo niya, hindi nagsayang ng space ang Nextool, nilagyan niya ng can opener. So napansin ko, no, yung mga Nextool, laging kumpleto eh. Hindi lang can opener, laging meron siyang kasamang bottle cap opener. Which is, yun naman yung missing sa mga Leatherman. Ang Leatherman kasi kadalasan, napansin ko lang, meron siyang can opener, pero wala siyang bottle cap opener. Para sa akin, malaking plus points o pogi points kung tawagin natin, no? Yung meron kang bottle cap opener. Kasi ano ba naman yung maglagay ka kagaya nito, no? Hindi naman mahirap gawin yan eh. Kukortehin mo lang yung bakal, ima-machine mo. So meron kang can opener dito. To, i-extend mo na ng konti. Instead na gawin mo siyang straight lang, bakit hindi mo i-curve na ganon para magkaroon ka ng bottle cap opener? So, okay. Ano pa ang meron? Okay, sa kabilang side, meron siyang knife. Yan. Testingin natin ha, kung matalim tong knife. Meron akong papel dito. Testing lang, subok lang. Tingnan natin. Hindi siya masyadong matalim, hindi siya razor sharp. Pero pwede na. No? Pwede na to. Ngayon, kung maselan ka, pwede mo namang dagdagan ng talim nito. Madali lang naman itong ihasa. So, para sa akin, kulang pa to ng konti. Pwede pa tong ihasa. So, kumuha ka ng whetstone and madali lang naman tong ihasa. Kasi maliit din lang naman to eh. Oh.
Okay? So, sasara ko to. So, na-open na natin lahat ng tools na meron siya dito sa labas or on the outside. Open natin ngayon to. Tingnan natin kung anong meron dito. Okay. Once you open this, you have this spring-loaded mini pliers. So, hindi mo siya kailangang buksan kasi lagi siya nakabukas. Dahil nga merong spring dun sa loob nun. May spring mechanism. So, good yon, good. So, needle nose dito, regular pliers dito. Tapos, meron kang maliit na cutter para sa mga alambre at mga electrical wires. Again, hindi ito heavy duty tool, ano, dahil ito ay mini multi-tool. So, okay siya, no? Maganda yung action niya, no? Tapos, pag sinara ko to at binuksan ko tong kabila, yun ang kagandahan nito. Ito nga, sinasabi ko nga, no, ito ang nagpasikat sa Nextool, eh, actually. Eh. Yung kanilang modelo na Flagship Pro, yung mas malaking version nito. Oh, parehong-pareho nito yon. Kaya lang ito nga, ito yung mini flagship eh. So, masyadong bumilib yung mga tao at talaga naman nakakabilib na malaki ang kanyang gunting o scissors. No, ito, makikita mo, no, mini itong tool na to, maliit. Pero tingnan mo naman kung gaano kalaki ang scissors nito. No? And tingnan natin, no, how capable it is. Okay, napakatalim. Effortless. Okay, ititiklop ko to. So, bali, dalawang ano na to, no? Dalawang papel na lumalabas to. Bali, wala, oh, sisiw. Oh, titiklop ko uli. So, apat na layers na to lumalabas. Testingin natin. Effortless pa rin. So, highly capable ang gunting nitong Nextool Mini Flagship Pro. Nakakatuwa, no? Dahil pag nakasara yan, hindi mo naman mahahalata talaga na meron siyang gunting eh. Kasi pag binuksan mo to, ang maiisip mo palagi pag multi-tool, either yan ay knife-based or pliers-based. Which is, ito na nga, ano, pliers-based. Pero hindi mo sukat akalain, no, na sa ganito kaliit na tool, meron pala siyang napakalaking scissors, no? Napakalaki relative sa size niya. Yan.
So, that's my quick review, my mini review for this Nextool Mini Flagship Pro. And napakaganda niya kung ako ang tatanungin mo. Kasi aside sa siya ay magaang at maliit, tamang-tama yung combination ng tools na isinama dito ng Nextool eh. At ano to, no, hindi ka mahihirapang dalhin kung saan-saan dahil nga maliit lang siya eh. Pwedeng ilagay mo sa bulsa mo, ng pantalon mo. Pwedeng ilagay mo sa susi, sa mga susi, sa keychain. Pwedeng ilagay mo to sa bag mo, yung sa, doon sa ano, no, zipper, no. Although medyo malaki siya. Pwedeng-pwede mo tong ilagay sa coin purse, sa pouch, sa bag na lagi mong dinadala araw-araw. So, yun siya, no? Yun kasi ang kagandahan ng mga multi-tool na ang size ay maliit or mini. Hindi siya mahirap dalhin dahil siya nga ay maliit at siya ay magaang. At ang nakakatuwa dito sa Nextool Mini Flagship Pro na to, lahat nung meron doon sa full-size version niya, nandito in a slightly smaller scale or size. So this is a very highly capable mini multi-tool kung akong tatanungin ninyo. And highly recommended ito. Kasi merong mga tools na mas malaki dito or kasing liit din ito, pero hindi ganito kaganda, hindi ganito ka-affordable, at maaring hindi ganoong ang quality. Pero ito talagang ano eh, oh, makikita mo, no? Hindi ka magsisisi pagka bumili ka nito eh. Hindi naman ito kamahalan. Around 800 plus lang ito, mabibili mo to. And yet, no, sasabi ko nga sa inyo, napakaganda nitong dalhin as an everyday carry. Oh. So, that's it. That's my review for the Nextool Mini Tool. And I really like this tool. I really love this tool. And highly recommended talaga sa akin to. So, kung may rating na, doon sa rating na 1 out of 10, para sa akin, solid 10 itong Nextool Mini Flagship Pro.